Good morning mga kagusok, maradyaw na adlaw sa ato mga followers, mga viewers diha. Ah, may grasya lang sa kuman. Ah, automatic print sa t-shirt mga mga kagusok. Yan, shout out sa Del Carmen, no. Sa ato followers diha, kita kidz ta. Kita kidz ta sa Del Carmen. Shout out sa mga viewers diha. Good morning, good morning, good morning. Fresh na fresh na sab si Kagusok kay nagprint og t-shirt. Shout out, shout out guys. Grasyan si Kagusok guys, nakagrasyan. Shout out guys. Shout out. Good morning, good morning, good morning. Paldo sab si Kagusok guys, oh. Paldo na sab. Oh guys, oh, paldo na sab. Grasya na sab. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you guys. Shout out sa itong mga followers dia, oh. Kita kidz sa Del Carmen, no. Kita kidz sa Pintal Kadabes. Yan mga kagusok. Kita kidz ta sa Del Carmen. Pagprinta ni kuman guys kay paday sa lancha kuman. Ipaday ko sa lancha ini t-shirt. Ipadaya man kuman, maton sa na mata si Kagusok. Tagprint na dayon guys kay pare padaya ko sa lancha alas onse, alas diyes y medya. Going to Del Carmen. Kita kits da sa Del Carmen sa atong mga followers da sa mga viewers na to diya. Kung gusto mo picture ni Kagusok, picture na to dito, charot. Nga na mga Kagusok. Shout out. Thank you, thank you, thank you.